Halika po tayo at muling makinig sa panibagong kababalaghan ng kwento. Si Maria ay isang dalagang may simpleng pangangatawan at itsura. Siya ay pinanganak na may kapansanan. Ang kanyang kanang mata ay hindi nakakakita, kung kaya't siya ay hindi pansinin ng mga kabinataan. Dahil sa kanyang kalagayan, lumaki at nagdalaga siyang tahimik, malayo ang loob sa mga tao at nakapaligid sa kanya. Naging mahiyain rin siya at madalang tumingin ng diretso sa mata ng mga tao. Ang pamilya ni Maria ay bagong lipat sa probinsya ng kanyang ama. Halos isang taon pa lang silang naninirahan sa nayon na iyon. Kaya't ni isang kaibigan ay wala siya. Payak lang na maituturing ang pamumuhay nila sa lugar na kanilang nilipatan. Palagi siyang nasa loob lang ng bahay at umiiwas sa mga tao. Kung kaya't ang mga kapitbahay na kalapit lang nila ay pinagtatakhan ang kanyang mga ikinikilos. May pagkakataon na pag lumalabas siya ng bahay, ang mga tao ay nakatitig sa kanya at pinag-uusapan siya. Isang hapon, naisipan ni Maria na bumili ng bigas sa kalapit na bahay. Nang sa kanyang dadaanan, nabangga siya ng isang binata. Humingi ng paumanhin ang binata kay Maria, ngunit dali-daling umiwas si Maria at humahangos na tumatakbo papalayo. Pinagtakhan man ng binata ang asal ni Maria, ngunit hinabol niya ito at nagpakilala.
Ipagpaumanhin mo kung nabangga man kita. Ako nga pala si Alvin. Maaari mo akong maging kaibigan. Maaari ko ba makilala ang pangalan mo?
Nagtataka man si Maria bakit gano'n na lang ang paglapit ng binata sa kanya na parang hindi pansin kung ano man ang itsura niya. Dala man ng pagtataka, sumagot siya ng mahinahon.
Ako nga pala si Maria. Sige, uuwi na ako. Nagmamadali kasi ako eh.
Lumipas ang ilang araw, umakyat ng ligaw si Alvin kay Maria. Nagtapat siya ng pagmamahal kay Maria sa kabila ng kapansanan nito. Dahil nahulog na ang loob ni Maria kaya't sila ay naging magkasintahan. Hindi nagtagal, nagpakasal sila. Sila ay ganap na na mag-asawa. Bumukod sila at nagkaroon ng mga supling. Ngunit sa paglipas ng panahon, may kakaibang napapansin si Alvin sa asawa. Ngunit dala ng pagmamahal, isinasantabi niya ang kanyang mga napapansin kay Maria. Sa kalaliman ng gabi, nakasilip ang liwanag ng buwan. Nabulabog ang nayon sa sigaw ng kanilang kapitbahay. Napatayo si Alvin sa kanyang kinahihigaan upang alamin ang mga nangyayari.
Anong kaguluhan ang meron dito? Bakit maraming tao?
Naku, si Cathy, yung buntis! Nakakita raw na lumilipad sa bubong nila. Takot na takot. At dinudugo. Sa pagkakarinig ni Alvin, nagmamadali siyang bumalik ng bahay nila at nag-alala sa kanyang mag-iina. Pagpasok niya ng bahay, nadatnan niya ang kanyang anak at nagtatakang tinanong ang anak.
Anak, nasaan ang nanay mo?
Hindi ko po alam kung nasaan po si Inay.
Nagmamadaling hinagilap ni Alvin ang asawa, ngunit hindi niya makita. Nang bigla ay sumulpot sa likod niya si Maria.
Saan ka ba nanggaling? Nag-alala ako sa'yo. Mayroong gumagalang hindi pangkaraniwan sa nayon na to.
Nagpunta lang ako sandali sa banyo. Ano ba ang mga nangyayari?
Isinalaysay ni Alvin ang pangyayari sa kanilang kapitbahay at pinagbawalan na si Maria na magpagabi sa labas para sa kaligtasan nilang mag-anak. Isang araw, habang maagang naghahanda si Alvin sa pagpapastol ng kalabaw para sa maagang pag-aani, naulinigan niya ang mga kapitbahay na nag-uusap-usap na para bang mga takot na takot.
Alam niyo ba na ang alagang mga manok ni Mando ay mga nangamatay? Hindi alam ni Mando kung ano ang nangyayari sa mga hayop niya.
Naku, nakakatakot na ang mga pangyayari dito sa atin. Sunod-sunod ang kababalaghan. Kaya kailangan mag-ingat tayo.
Iiling-iling na umalis si Alvin at naisip niyang wala namang pangyayari sa kanila noon dahil ang kanilang nayon ay tahimik. Nang matapos ang kanyang ginagawa sa bukid, maaga rin siyang nakauwi. Tanghaling tapat na nang siya'y makabalik sa bahay. Una niyang hinanap ang asawang si Maria, ngunit dahil ang anak lang niya ang nadatnan, nagpatuloy siya sa kanilang kwarto upang magpalit ng damit. Nang may mapansin siyang isang baul, ito ay nakakandado ngunit batid niyang ito ay kay Maria. Nang bigla sa likod niya ay nagsalita si Maria.
Andito ka na pala. Halika na. Ipaghahain kita.
Takang-taka man si Alvin, tinanong niya si Maria.
Ano ba itong baul na ito? Lumang-luma na maaari mo na siyang itapon. Saan ka ba nagsusuot lagi ka nawawala?
Naku, pamana sa akin ng lola yan. Hindi pwedeng itapon. Saka andyan lang ako sa likod bahay, nagpapahangin.
Hindi na nag-usisa pa si Alvin. Bagkus, sumunod na lang sa kusina upang mananghalian. Isang gabi, dala ng pagod, madaling nakatulog si Alvin. Ngunit nagising siya sa kalaliman ng tulog dahil nakarinig siya ng animo ay may umuusal. Tumayo at hinanap niya ang tinig. Napansin rin niyang wala sa tabi niya si Maria.
Nang siya ay lumabas ng kwarto, nakita niya si Maria sa harap ng baul at ito ay umuusal.
Ano ibig sabihin ng mga ito?
Nagulantang man si Maria, ay agad siyang naipaliwanag kung ano man ang kanyang ginagawa.
Ah, nagdadasal lang ako dahil ito ang pabilin sa akin ng lola. Halika na at bumalik na tayo sa kwarto. Matulog ka na.
Kinaumagahan, gulong-gulo isip ni Alvin. Hindi pa rin maalis sa isipan niya ang kanyang nakita, kaya't gumawa siya ng lihim na plano upang matyagan si Maria. Lumipas ang araw, halos naging mas malala pa ang sitwasyon. Laging nawawala si Maria sa paningin niya. Isang hating gabi, nagising muli si Alvin sapagkat naramdaman niyang bumangon si Maria. Sa pagkakataon na iyon, palihim niyang sinundan ito. Nakita niyang may kinuha si Maria sa loob ng baul. Laking gulat ni Alvin, ang laman ng baul ay mga langis. Ito ay may kanya-kanyang iba't klaseng botelya ng langis na maliliit na itim at isang libretong itim at may kasamang bela. Maingat nang nagtatago si Alvin, ngunit batid niyang may kababalaghang nangyayari. Patuloy niyang sinundan si Maria at napadpad siya sa isang masukal na lugar at madilim. Lalo siyang namangha dahil si Maria ay unti-unting ipinapahid ang langis sa kanyang katawan. Halos nanlaki ang mata ni Alvin sa nasaksihan. Unti-unting nahahati katawan ni Maria. Si Maria ay manananggal. Sa kanyang pagkatakot, tumakbo siyang pabalik ng bahay nila. Hindi siya mapalagay, inantay niya ang pagbabalik ni Maria. Nang makabalik si Maria sa pag-aanyong taong muli, doon lumitaw si Alvin na kahit takot na takot, hinarap ang asawa at nagpaliwanag si Maria.
Ito ay sinaling lahi ng aking lola sa akin. Ako ang naghahasik ng lagim dito sa nayon natin. Totoo ang mga naririnig mong usap-usapan tungkol sa kababalaghan gabi-gabi. Ako ang lumalapa sa mga hayop na alaga ng ating mga kapitbahay. Ako rin ang aali-aligid na ibon sa bahay-bahay. Ngunit ito ay hindi ko kagustuhan.
Kahit nahihintatakutan man si Alvin sa kanyang natuklasan sa lihim ng baol ni Maria at kay Maria, hindi pa rin maipagkakailang mahal niya si Maria, ano at sino pa man siya. At nang lumaon ang panahon, si Alvin ay pumayag na maging katulad niya sa pamamagitan ng pagsasalin ng laway sa kanyang pagkain.
Magmula noon, siya'y naging katulad ni Mariang manananggal.